Yon, good morning guys. So, today ay December 25, sino? 25. So, preparation kami ngayon para sa aming Luzon, Visayas road trip. So, kagabi pa naghanda na kami. Ayan, ipapakita ko sa inyo. Yan. Ayan, handa na namin lahat yan. So, pauwi na kami ng Mindanao. Ayan o, mga gamit namin. Yung iba nakarga na sa van. So, ito, kakarga natin sa van ito. Papakita ko pala sa inyo. Samahan niyo ako guys. Wait lang. Ayan. Dadalhin natin ito mga pang-polish natin sa pang-pintura. Ayan. Ako. Ang init. 25. December 25, hindi na kami naghanda sa Pasko. At babawi na lang kami sa New Year. So, bali guys, ang dadalhin pala namin na mga sasakyan. Itong dalawa. Mazda, saka yung van. So, init. So, ayan guys, nakapag ano na tayo, nakapag prepare na tayo ng ibang gamit natin simula pa ata kahapon. So, bali, ito yung mga ano namin, mga gamit namin. Yan. Ayan yung iba. Tapos, marami pa kami dadagdag. Tapos, siguro maglalagay kami dito ng space para sa aso namin kasi isasama namin yung aso namin na chow chow. So, kaya pala natagalan kami sa pagbiyahe namin bago kami umalis dito sa Laguna kasi iniintay ko pa yung ano, yung certification ng ano, travel permit ng aso. Kompleto naman siya sa vaccine. May card na rin siya, pati anti-rabies, kaso sa 27 pa ang ano ng vaccine. Ay, yung ano, yung certification. So, ito, kakarga natin to dito. Ayun. Yan. Mga pampintura natin yan guys.
Lalak natin. Bali na pa-change oil ko na yan guys, na meron tayong upload sa YouTube na yung ano, nagpa-change oil ako, dinocument ko rin. Tapos ito naman, condition na rin to, pinagawa ko na rin to. So ito ay marami na rin laman. Ayan, full na rin yan, full. Dami ting dala dyan. Tapos bagong pintura lang din to. Yun. So sa ngayon guys, mag-prepare muna kami ng ipapanggamit namin. Balikan ko kayo mamaya. Yo, what's up? Good morning guys. December 27. Tapos na kami magkarga. Ay, kulang pa dito isa. Tapos ito na yun. Ayan. Full pack tayo. Ayan yung kapatid ko. What's up, brother? Ayan, punong-puno. Oh. Ayan.
Mazda.
Tapos yung Mazda. Yung Mazda, ito naman. Andito yung mga iba namin ano. Tapos andito din yung motor. Ayan. Puno din ang Mazda din. Full pack din, no. Nandito yung rider natin. Tapos, ayan. So, baka mamaya, kukuha lang kami ng search ng aso. Tapos mamaya aalis na rin kami. After lunch siguro, o mga 9:10. Tatapusin na namin ang karga nito. Ito, full pack na full pack na. So, kita-kita mamaya sa daan. Alright. Guys, welcome. Day 1 sa aming Luzon to Mindanao vlog. Bali pauwi na kami. Nasa San Pablo na kami. Ngayon, San Pablo, Laguna. Destination namin ay Agusan del Sur. So, dalawang sasakyan kami. Isang Mazda na 1996 saka isang van. Nissan na Serena, Japan. So, titingnan natin kung makakaabot namin daw itong dalawang sasakyan na to. Ayan sila, oh. Ayan. Oh, diretso na, diretso na.
Ay, ang layo pala. Ay, ano yun?
So guys, ilang kilometers to? Titingnan namin kung kaya naming habulin hanggang New Year yung flight.
Nandun sila.
Ay, flight yung ano, yung biyahe namin. May kasama kaming aso. Tapos lima kaming adult. Ay, anim pala. Ay, lima. Ay, isang baby. Ay, dalawang baby. Apat na adult na pala. Bali, yung nasa pulang sasakyan doon. Tatay at kapatid ko. So, ngayon lang yung ginamit. Matagal na yung sasakyan. Pinarikon. Guys, eto. Uwi na kami ng Mindanao. Ayan yung driver ng Mazda. Yung kapatid ko. Ayun naman si Papa, ihi. Tapos, ikaw. Kanay lang, kanay lang.
So guys, nasa San Pablo to Mindanao. <laughs> Uwi na kami ng Mindanao. Gamit namin ang Mazda 1996. Ito sila. Papa. Si Papa.
Isa Hello guys.
Si Utol ko. Ayan.
Isa.
Vlog to ba? Vlog. Day 1 ng aming travel. Ayun, Mazda 1996. Uwi ng Mindanao sa kayong van. So, abangan nyo mamaya guys kung hanggang saan kami aabutin ng gabi nito. At saka baka bukas na kami tumuloy ng Matnog kasi ang Matnog ay 12 to 14 hours ang biyahe namin. So, balikan ko kayo mamaya guys. Samahan nyo kami. Day 1, Luzon to Mindanao road trip. See you.
Sure mag-vlog ko sa
Ayun guys. Alis na kami. Putol-putol tong video natin. Ayan si Jason sa likod, tsaka mga bata. Tapos ako driver. Subukan natin kung hanggang saan tayo aabutin ng gabi. Ayan yung tatay at kapatid ko nakamasda. So guys, first time namin gagawin to na dalawa na convoy. Bali nung 2020 umuwi din kami ng asawa ko at si Jason, kami dalawa lang sa Mindanao, nakakiya naman kami. So ngayon, subukan namin na ito, na convoy kami. Matagal na stock yung Mazda na yan. Eh, pinarikondisyon lang namin. Para ano. Builo-builo na dong, builo-builo na.
May lang isa dong.
Ayaw lang gid kay hapit gyud. Anong normal ba 60 70 ang takbo.
Ah.
Ayun guys, may bali may dalawa kaming radyo sa kanila tsaka sa akin. Para connected pa rin kami. Yon, aba sana umabot kami ng Mindanao ng safe.
Lagi ni gis ka ng dagan niya. Bong, unsa ka ko sa speedometer niya, unsa ka kusog.
At tanggal na siguro, naputol na, sagdi na lang, okay lang na. Basta diretso lang, eh, sakto lang dagan, sakto lang. So mamaya guys, balikan ko kayo pag medyo nasa malayo na kami. Eh, Laguna pa rin kami eh. Ayan sila oh.
Kulay. Kulay mo na kasi dito sa
Alalay sa brake nung ha.
Okay, timing pa niya. Dili na pabiglaon lagi na brake para
Kusog-kusog pud kami dagan kay kuan, dugi, layo para bata, layo pa ta.
Baka andyan lang yan.
nanay rang brake, nanay.
Andyan.
Ayaw lang kay diretso tuto, ayaw jud tuto kay sa ano.
Padol sa isundan.
Oh guys, ayan, punong-puno kami guys. May maliit pa na bata sa loob. <laughs> 2 months.
Sabi mo, Papa, tsaka may 4 months.
So, palabas na kami ng Laguna. Papasok na kami ng ano, andyan na yung boundary sa unahan ng Laguna, Quezon.
4 years old.
So, ayan si Precious, oh.
Sinabi mo daw na may kasama kang 4 months. Sabi ko, 4 years old, ikaw.
Oh, 4 years old, kasama ka.
Sabi ko ni 4 months.
Nga pala guys, ay kami pala ay ako ay nag-resign sa trabaho. Tapos si Hazel na may nakalib maternity leave. At try namin magnegosyo. Baka mag-click. Samahan nyo kami sa journey namin. Ito ay day 1 pa lang. Mga 3 araw yung babiyahin to. See you mamaya sa daan. Alright. And guys, diversion road na kami ng Tiaong, Quezon.
Ano, ito na yung ano yung
Yon. So far so good ah. Medyo malayo-layo na naitakbo ng aming Mazda.
stop.
Oo, dala na.
May konting usok pa rin minsan. Minsan nawawala naman.
Dala ni Kailan.
Ano tayo mag-table dyan?
Oh.
Ano natin yung table?
Medyo pahapon na guys. Kaya malaking tulong ang radyo.
Wala yung table sa kwarto.
Tayo no.
Wala yung table sa taas ng natin. Andun sa natin na ito, wala yung table doon.
So balikan namin kayo mamaya guys pag medyo malayo na kami.
Pa, nakita mo ba yung table?
Alin table?
Yung table ni Edidak?
Kwarto na natidak. Ito.
Table na nila. Yan guys, diversion na kami ng Sariaya. So far so good. Ayun yung aming pulang sasakyan, no? Kita side mirror. So,
Yo, man, shout out, man, shout out.
<laughs>
Anong pula?
yan, shout out daw, shout out.
Shout out, shout out to them.
Oh, shout out. <laughs>
Andun sila, Sarah?
How about the dog? The dog is so good.
Because I'm hungry, man.
Oh, we take it later.
Just find some carinderia and so that we can eat because I'm hungry now.
Ah, doon tayo sa ano, sa doon, sa malayo pa.
Na yung dito ko.
Roger, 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 maya maya.
Ako, pa yan.
Ayun guys, nasa Sariaya na diversion road kami guys. Crossing to, crossing, dandahan, crossing.
Oh, hinay-hinay lang po, kilalayo ko gamay.
Hinahinay ha, kay mga ay. Hinahinay ha, kay crossing na diha, crossing, hinahinay lang. Guys, Sariaya pa lang, inulan na kami. Yun, inulan na kami guys, Sariaya pa lang to.
Tawag dire Amerikana, ka-video call sa Papa Amerikana.
Sino? Kasi Amerikana si ate? Ay, si ate Amerikana?
Si mama mo na.
Mga uban daw si ate.
Aeroplano na lang siya, kay layo na ta.
Sponsor na, sponsor daw ticket.
Pas lang sa pas, ingna.
Ama gani uno na may kananan na yo.
Yes, sir.
Mahal ni dire kay diversion road dire ang order sa Sud Andre 100.
Ayan niyo.
Tuwa sa sako ko ning kwarta na mo dire.
Eh 1 port na mo, ano na mo silupin ra.
Kanta na na. Tawang-tawa si Precious.
Guys, gutom na yung kabilang sasakyan. Gutom na sila, gusto nang kumain.
Sa'yo.
Doon tayo kakain sa unahan pa.
Video call tayo kay Mama Ninit.
Yun oh, ang bagal oh.
Video call tayo.
Ah. Okay lang. Ayun guys, sa Lucena, papunta na kami ng Lucena. So, mainit na. Medyo nakakalayo-layo na kami sa San Pablo. Sana walang aberya. Kain kayo maya-maya. Businahe ka itong gamay. So far, so good. So, see you mamaya guys sa kainan. Alright. Stop over muna kami, kakain lang kami. Tara, tara. Tara, tara. Ay, kakain muna kami guys. Diesel oh. Ha? Kasi.
Balo ko kayo pag pita na wala ang dito.
Pero karon okay na.
Ha?
Okay na karon.
Di mana na may mga na siguro na kasi ang magnetic na niya kaya kung magnetic magnetic.
Sige, sige. Ay, usa. Dong, ikot siya diri dong. Di tali oh. Hindi.
Asa ito na ilakta?
Ah, wala kay dala to brown.
Biyawa ka. Adit bro.
Ayaw nga sa kay nimo man ako lang.
Aba. Kakain po. Wala kang tao. Ay, wala tao. Ayun. Sariaya bayan na tayo. Medyo na traffic kami.
Wala, bakit ganun ganun ko ano ko? Kailangan ko, marami. Parang may ano sa ilalim. Ganun mo.
Ayos sa tsoda kay kusog dagan no.
Sabi na.
Okay. Yan guys, Lucena na kami. So far so good. Wala pa namang
Ho, mga nining pick up ni Nissan, no, tanawa oh.
kaya nga.
Saan tayo?
<laughs>
Pero,
Oh, kamu wala na may aso. Okay na kayong ano. Dandahan lang ha. Ay kuan lang.
kaya lagay mo sa ilalim ko.
So, dito na kami guys, ano.
Tara,
Lucena.
bilis. Ilalim ba doon?
So, yun.
Lalaw.
Ano text ba ito? Ay, isa ka text na ito. Nag-sound. Naiwan na nila eh. Ni, grabe ka lubak. Grabe ang lubak dito. 80 ra, 80. Asa mo ka? 80 to, 80.
Ah, dili dagan.
60. Pa 70 na. Padulong nag 80.
Do ka na kaya?
60 na, pa 70, 80 na.
Tingog.
Aha.
Ano ba tingog?
Go. 8, 80. Asa mo ka? Diretso na. Oh.
Kasi yung ko, kaya ko ba kita niya.
Ah, ito ba, sa bitukang manok. Diretso lang man, diretso lang, diretso lang. Dito rin, bitukang manok nga, diretso lang. Ayan, hindi kami dadaan sa bitukang manok, hindi namin kaya dyan. Doon kami. Paakit na kami ng ano, sa old, sa ano kami, sa bago.
Paakyat na kami ng ano, zigzag road sana. Eh hindi baka hindi kayanin ng ano, kaya dito na lang kami dumaan. Oo.
96 kilometers, Matnog.
Change diaper.
Kaya na, kaya.
Change diaper. Change
Primera, segunda lang nun, pagkapangan lang nun ha.
Segunda rin, segunda.
Eh primera kay maglisod na kay bugat kay na. Aginod lang, aginod.
Change diaper.
Segunda na ko, nakasegunda.
Yo, yun guys. Aberya kami. Makina. Ang makina, walang problema. Ang karburador lang. Sa pula. Karburador ng pula guys. Ano lang siya. Eh, nawala ang sa vacuum. Hindi na yun ano. Hindi kayang ano yun eh. Hindi kayang ayusin. Ayun o. Makina ayos lang. Pero walang ano siya. Walang minor. Namamatayan sa minor. Yun. Hintay pa namin yung mekaniko. Nagtawag na kami ng mekaniko. Napakadilim dito guys. Sana makaabot pa kami ng ano. Yun. Matnog. Ayun guys oh.